Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Jose Reyes at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang, ang tatlong pinakamahusay na pulbos na nakakatulong na linisin ang maugat at maiwasan ang ischemic stroke na nakakaapekto sa iyong mahimbing na pagtulog. Ito ay isang senyales na hindi dapat balewalain. Ngunit kung panonorin ninyo ang video na ito hanggang sa huli, malalaman ninyo ang tungkol sa tatlong pinakamahusay na pulbos na tutulong na linisin ang inyong maugat at maiwasan ang ischemic stroke. Ang aking ina, si Aling Elena, ay lubusang bumuti ang kalusugan matapos itong inumin. Mula ngayon, ikukuwento ko sa inyo ang lahat. Mayroon akong tatlong tanong, subukan ninyong sagutin. Nakakaramdam ba kayo ng biglang pagkahilo o hirap sa pagbalanse kamakailan?
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Naranasan niyo na bang manigas ang dila, hirap magsalita, o hindi makahanap ng tamang salita habang nagsasalita?
Remember, early detection.
Naramdaman niyo na bang biglang nanghina o namanhid ang isang braso o binti? Kung mayroon kayo kahit isa lang sa mga sintomas na ito, maaring ito ay isang paunang babala ng ischemic stroke na dulot ng nagsisimulang pagbabara ng maugat. Kung babalewalain ang senyales na ito, maaari itong humantong sa biglaang pagbagsak na magiging sanhi ng pagkaparalisa ng kalahating katawan o sa pinakamalalang kaso ay kamatayan. Ngunit kung panonorin ninyo ang video na ito hanggang sa huli, lahat ay maaring makaiwas dito. Kung hindi ninyo alam ang nilalaman ng video na ito sa hinaharap, lalo lamang babara ang inyong maugat, tataas ng 5 beses ang panganib ng pagkakaroon ng ischemic stroke at susundan itong myocardial infarction at dementia. Sa huli, hindi ninyo matatamasa ang inyong katandaan ng malaya, mapipilitang manatili sa ospital at magiging pabigat sa inyong maaanak. Ngunit kung magsisimula kayong mag-alaga ngayon, tiyak na magbabago ang lahat.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Kung panonorin ninyo ang video na ito hanggang sa huli, malalaman ninyo ang tungkol sa tatlong pinakamahusay na pulbos na tumutulong na buksan ang mga ugat at ang ginintuang formula na iniinom lamang 2 beses sa isang araw.
Remember, early detection.
Sasabihin ko sa inyo kung paano ito inumin at kung paano ito itago upang masimulan ninyo agad ngayon din. Magandang araw. Ako po si Dr. Jose Reyes, isang espesyalista sa cardiology. Araw-araw, nakakasalamuha akong iba't ibang pasyente na may sakit sa puso at mga ugat. Ngunit sa paggamot sa maraming pasyente, may isang nakakalungkot na bagay akong natuklasan: Ang mga nakatatanda ngayon ay masigasig na umiinom ng gamot sa alta presyon at nag-ehersisyo, ngunit ang nakapagtataka ay patuloy pa ring bumabara ang kanilang mga ugat at patuloy silang nagrereklamo mapakahilo at pananakit na ulo. Bakit kaya ganon? Ang nakakagulat na pagkakatulad ng mga taong ito ay hindi sila kumakain ng sapat na antioxidants at mga sangkap na tumutulong sa sirkulasyon ng dugo na mahalaga para sa kalusugan ng mga ugat.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today. Remember, early detect.
Iniisip niyo ba, araw-araw akong kumakain ng sibuyas kaya ayos lang ako? Ang sibuyas lamang ay hindi sapat. Ano ang dapat kainin at paano? Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang lahat. Huwag isipin na normal lang na magbara ang mga ugat kapag tumatanda. Kung alam ninyo ang paraan, magiging iba ang resulta. Kung makikinig kayo sa video ngayon, posible ang isang malusog na buhay na may malinis na mga ugat kahit sa pagtanda. Kung nais ninyong mapanumbalik ang kalusugan ng inyong mga ugat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. At huwag kalimutang mag-iwan ng komento kung saan ninyo pinapanood ang video na ito. Ako ay magiging inspirasyon sa inyong paglalakbay tungo sa mabuting kalusugan. Nakararamdam ba kayong biglang pangangapos ng hininga at pagkabog ng dibdib kapag umaakyat ng hagdan? Dati-rati ay hindi naman, pero ngayon ay madalas na kayong nahihilo at mabigat ang ulo? Bakit nangyayari ang mga pagbabagong ito?
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Dahil lang ba ito sa pagtanda? Hindi po. Ang aking ina, si Aling Elena, ay 98 taong gulang na ngayon at araw-araw pa rin siyang naglalakad at komportableng umaakyat baba sa hagdan.
Remember, early detect.
Ang nakakamangha ay dati, ibang-iba ang aking ina kumpara ngayon. Dati, bigla siyang nahihilo na halos matumba at napapakapit sa pader. At madalas niyang nabibitawan ang mga gamit dahil sa panghihina ng isang braso. Dinala ko siya sa ospital at sinabing doktor na ang kanyang mga ugat ay sobrang kitid na at malapot ang dugo, kaya mataas ang panganib niya sa ischemic stroke. Natakot ako noon. Ngunit matapos siyang magsimulang uminom ng tatlong pulbos na inirekomenda ko araw-araw sa loob ng 2 buwan, lahat ay nagbago. Nawala ang pagkahilo, nawala ang pananakit ng ulo.
Kaya mas naging kumpiyansa siyang lumabas, mas madalas siyang pumunta sa palengke at makipagkita sa mga kaibigan. At alam niyo ba kung anong nangyari? Nagkaroon ito magandang epekto. Nang mas madalas siyang gumalaw, bumuti ang sirkulasyon ng kanyang dugo, at kitang-kita ko na mas nagiging masigla siya araw-araw.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today. Remember, early detect.
Ito ay tunay na kamangha-mangha. Pagkalipas ng 3 buwan sa ospital, nang suriin siyang muli, nagulat maging ang doktor. Sinabi niya na ang kondisyon ng kanyang mga ugat ay bumuti ng husto at ang kanyang dugo ay luminaw, lahat ay kayang gawin ito. Ano ang nagpabago sa aking ina? Ito ay ang kanyang regular na pag-inom ng tatlong espesyal na pulbos na tumutulong sa paglilinis ng ugat. Bakit napakahalaga ang kalusugan ng mga ugat? Ang mga ugat ay ang daanan ng buhay na nagdadala ng oksigen at sustansya sa lahat ng bahagi ng katawan. Lalo na kung ang mga ugat na patungo sa utak ay magbara, magkakaroon ng ischemic stroke. At kung ang mga ugat na patungo sa puso ay magbara, magkakaroon ng myocardial infarction. Ngunit may isang bagay na hindi alam ng karamihan. Ang mga ugat ay hindi lamang nagsisilbing daanan, kundi sila rin ang sentro na kumokontrol sa resistensya at pagaling ng katawan. Kung malinis ang mga ugat, mas mahusay na naibabahagi ang sustansya at oxygen na nagiging sanhi ng malusog na pagbuo ng mga bagong selula at mabilis na pag-alis ng mga dumi.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today. Remember, early detect.
Bukod dito, ang mga ugat ay naglalabas din ng hormone na kumokontrol sa presyon ng dugo at pumipigil sa pamamaga. May mga pananaliksik na nagpapakita na ang mga matatandang may malusog na mga ugat ay mas mabilis gumaling mula sa mga impeksyon o sakit at mas mababa ang tsansa na magkaroon ng demensya. Ibig sabihin, ang mga ugat ang susi sa kalusugan. Ngunit may isang nakakalungkot na bagay. Ang mga ugat na ito ay unti-unting bumabara kung pababayaan. Lalo na pagkatapos ng edad na 50, ang kondisyon ay lumalala bawat taon. Ito ay tulad ng isang lumang tubo ng tubig na kinakalawang at nagkakaroon ng bara. Ang kolesterol at mga sangkap na nagdudulot ng pamamaga ay naipon sa mga pader ng ugat. At ang dugo ay nagiging mas malapot. Ang bilis ng pagkasira ng mga ugat ay tumataas kasabay ng edad. Pagkatapos ng edad na 40, ang pagiging nababanat nito ay bumababa ng 1% bawat taon.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Pagkatapos ng edad na 60, ito ay bumababa ang 2% bawat taon at pagkatapos ng edad na 70, Maaari itong lumala hanggang 3% bawat taon.
Remember, early detect.
Kung kakalkulahin, sa loob ng 20 taon, sa pagitan ng edad na 60 at 80, ang kalusugan ng mga ugat ay maaring lumala hanggang 50% at kailan lumalaki ang problema? Kapag ang mga ugat ay kumitid, ang presyon ng dugo ay tataas ng 2 hanggang 3 beses. Sa madaling salita, kung ang ugat ay kumitid mula 100 hanggang 70, ang presyon ng dugo ay maaaring tumaas mula 120 hanggang 180. Kung ang mga ugat ay kalsada, ang presyon ng dugo ay ang bilis ng sasakyan. Kapag kumitid ang kalsada, kailangang bumilis ang takbo ng sasakyan at tumataas ang panganib ng aksidente. Ano ang mangyayari kung magbara ang mga ugat? Sa kaunting paglakad lang, hinihingal at nahihilo na. Kapag umaakyat ng hagdan, naninikip ang dibdib at kumakabog. Biglang hindi makapagsalita ng malinaw at nanghihina ang isang braso o binti.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Alam niyo ba kung ano ang mas nakakatakot?
Remember, early detection.
Hindi lang ito tungkol sa pagkahilo, kundi maaari kang mapunta sa isang nakamamatay na siklo. Kapag nagbara ang mga ugat, bumababa ang daloy ng dugo sa utak na nagdudulot ng pagkahilo at pagkabalisa hanggang sa ayaw mo nang lumabas. Sa katagalan, dahil sa kakulangan ng paggalaw, lalong humihina ang sirkulasyon ng dugo na nagpapabilis sa pagbara ng mga ugat. Ang panganib ng ischemic stroke, myocardial infarction, at dementia ay tumataas, hanggang sa maparalisa ang kalahating katawan o manatili sa kama. Ang kalusugan ay bumabagsak ng hindi mapigilan, hindi na makapamuhay ng mag-isa, at umiikli ang malusog na buhay. Upang hindi mapunta sa nakakatakot na siklong ito, kailangan nating gawin ang lahat para protektahan ang ating mga ugat. Paano natin mapoprotektahan ang ating mga ugat? Tulad ng hindi natin pagpapabaya sa isang kinakalawang na tubo hanggang sa hindi na dumaloy ang tubig, kailangan din nating linisin ang ating mga ugat.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Ngunit ang problema ay marami ang may maling akala tungkol sa kung paano linisin ang mga ugat.
Remember, early detection.
Ano sa tingin ninyo ang pinakamahalaga sa pagprotekta sa mga ugat? Maaring iniisip ninyo na ito ay gamot sa alta presyon. Siyempre, mahalaga ang gamot sa alta presyon. Ngunit kung inom ka lang ng gamot nang hindi kumakain ng mga sustansyang tumutulong sa paglilinis ng mga ugat, para ka lang naglalagay ng tubig sa isang butas na lalagyan.
Dahil ang mga antioksidan at mga sangkap na tumutulong sa sirkulasyon ng dugo ang siyang materyales sa paglilinis ng mga ugat. Kung wala ang mga materyales na ito, kahit gaano karaming gamot ang inumin, mananatiling barado ang mga ugat. Kaya naman, marami ang sumusubok na kumain ng kalahating sibuyas araw-araw para sa kalusugan ng ugat. Ngunit ang antioksidan sa kalahating sibuyas ay napakaliit. Gaano karami ang dapat kainin? Dito, mayroon akong isang espesyal na sikreto. Iyon ay ang pagkain nito sa anyong pulbos. Bakit mas maganda ang anyong pulbos?
Remember, early detection is key.
Una, ito ay mas puro, kaya mas maraming sustansya ang nakukuha sa parehong dami.
So schedule your annual checkup today. Remember, early detect.
Ang antioxidant sa 100 gramong sariwang sibuyas ay makukuha sa 10 gramo lamang ng pulbos ng sibuyas. Pangalawa, mas mataas ang absorption rate. Ang pulbos ay may maliliit na particle, kaya mas madaling matunaw at ma-absorb at mas napapakinabangan ng katawan. Pangatlo, madaling itago at kainin. Maaring itago sa refrigerator ng matagal at hindi na kailangang lutuin. Ihalo lang sa tubig o yogurt at maaari nang inumin. Pangapat, maaring kainin buong taon. Ang mga sangkap na wala sa panahon ay maaring gawing pulbos para makonsumo ang sustansya nito anumang oras. Kaya mula ngayon, sasabihin ko sa inyo ang sikreto tungkol sa tatlong pinakamahusay na pulbos na tutulong na buksan ang inyong mga ugat. Kung iinumin ninyo ang mga pulbos na ito araw-araw, mararamdaman ninyong lumilinis ang inyong mga baradong ugat. Subukan ito sa loob ng isang buwan at mararamdaman ninyo ang pagbuti ng sirkulasyon sa inyong katawan.
Remember, early detection is key. So schedule your annual checkup today.
Maaring magulat kayo sa unang pulbos pa lang. Ito ay isang pulbos na maaring hindi pamilyar sa marami, ngunit napakabisa para sa kalusugan ng mga ugat.
Remember, early detect.
Ito ay ang pulbos na aronia. Ang aronia, na kilala rin bilang black chokeberry, ay isang maliit na itim na berry. Sa maliit na prutas na ito ay may napakaraming antioxidants. Ang 10 gramo ng pulbos ng aronia ay naglalaman ng higit sa 300,000 mg ng anthocyanin na maituturing na isang antioxidant bomb. Ito ay 5 beses na mas marami kaysa sa blueberry at 2 beses na mas marami kaysa sa acai berry. Bakit napakarami nitong antioxidant? Dahil ang aronia ay tumutubo sa malamig na lugar at lumilikha ng malakas na antioxidant para protektahan ang sarili.
Sa prosesong ito, nagiging mas puro ang anthocyanin, polyphenol at flavonoid. Ang sariwang aronia ay napaka-astringent at maasim kaya mahirap kainin, ngunit kapag ginawang pulbos, mas madali itong kainin habang napananatili ang lahat ng nutrisyon nito.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Ang pulbos nga aronia ay may mataas na antioksidan na tumutulong na palakasin ang mapader nga ugat at linisin ang dugo.
Remember, early detect.
Bukod dito, mayroon din itong bitamina C, bitamina K, at potassium na tumutulong na kontrolin ang presyon ng dugo at ang pagiging nababanat ng mga ugat. Sa aronia, mayaman ito sa sangkap na tinatawag na anthocyanin. Ang sangkap na ito ay may papel sa pag-alis ng kolesterol na naipon sa mga pader ng ugat at pumipigil sa pamamaga. Ayon sa isang pag-aral, ang grupo na regular na kumonsumo ng aronia ay nagkaroon ng 20% pagbaba sa antas ng kolesterol sa dugo at isang average na pagbaba ng 10 mmHg sa presyon ng dugo kumpara sa grupo na hindi kumonsumo. Kaya't kapag kumakain ng antioxidants, dapat laging isama ang anthocyanin. Ang anthocyanin ay hindi lamang matatagpuan sa aronia, kundi pati na rin sa blueberry, itim na bigas, ube, at talong, ngunit ang dami sa aronia ay mas nakakarami.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Pagdating sa pag-inom ang pulbos na aronia, mahalaga na huwag sumobra dahil sa mataas na konsentrasyon na antioxidants.
Remember, early detect.
Magsimula sa 5 gramo bawat araw. Kapag nasanay na ang katawan, maaring dagdagan ito hanggang 10 gramo. Paraan ng paggamit. Ihalo sa tubig o gatas sa umaga. Makakatulong ito na maging magaan sa tiyan at mapalakas ang antioxidants. Isang tip na irerekomenda ko ay ihalo ito sa yogurt. Ang lasang aronia ay babagay sa lasang yogurt na ginagawang mas madaling kainin at makakakuha ka pang probiotics. Ang paghahalo nito sa yogurt ay nakakatulong din na mapataas ang absorption rate ng antioxidants. Ang isa pang madaling paraan ay ihalo ito sa smoothie o fruit juice. Pwede ring magdagdag isang kutsarita sa salad dressing para sa magandang kulay at dagdag nutrisyon. Ang pagsama ng pulbos ng aronia sa inyong mapagkain ay makakulong na alagaan ang inyong maugat at puso. Simulan na ang pagdaragdag pulbos ng aronia sa inyong pagkain ngayon. Ang pangalawang pulbos na irerekomenda ko ay ang pulbos ng luyang dilaw, turmeric.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Marami sa inyo ang pamilyar na sa luyang dilaw, tama ba? Ito ang pampalasang nagbibigay ng dilaw na kulay sa curry.
Remember, early detect.
Ngunit may dahilan kung bakit mas inirerekomenda ko ang pulbos nito. Una, Ang dami ng curcumin ay mas mataas kaysa sa sariwang luyang dilaw. Ang 10 gramo ng pulbos ng luyang dilaw ay may humigit kumulang 300 mg ng curcumin. Upang makuha ang ganitong dami mula sa sariwang luyang dilaw, kailangan mong kumain ng higit sa 100 gramo. Pangalawa, maaari nitong mapataas ang absorption rate. Ang pagkain ng pulbos ng luyang dilaw kasama ng paminta o langis ay makakatulong na mapataas ang absorption ng curcumin hanggang 20 beses. Pangatlo, ito ay praktikal. Maari itong itago sa room temperature ng matagal at hindi na kailangang lutuin. Ibudbod lang sa pagkain at pwede nang kainin. Pangapat, maraming gamit. Bagay ito sa maraming uri ng pagkain tulad ng kanin, sabaw, curry o itlog. Sa 10 gramo ng pulbos ng luyang dilaw, mayroong humigit kumulang 300 mg ng curcumin na hindi lamang malakas kundi mayroon ding mahusay na anti-inflammatory properties.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today. Remember, early detect.
Tumutulong ito na pigilan ang pamamaga sa mga ugat at maiwasan ang pamumuong dugo. Bukod dito, tumutulong din ang luyang dilaw na kontrolin ang blood sugar levels at maiwasan ang pinsala sa mga ugat mula sa mga komplikasyon ng diabetes. Mayroon ding maraming pag-aral na nagpapakita na ang luyang dilaw ay mabuti para sa detoxification ng atay, laban sa kanser, at kalusugan ng utak. Ngunit may isang paalala, kung kakainin ang luyang dilaw ng mag-isa, 3% lamang ang naa-absorb ng katawan. Kaya dapat itong kainin kasama ng itim na paminta o langis. Ang piperine sa paminta ay tumutulong na mapataas ang absorption ng curcumin. Narito ang ilang paraan para gamitin ito. Ang pinakamadaling paraan ay ihalo ang isang kutsaritang pulbos ng luyang dilaw at kaunting itim na paminta sa maligamgam na tubig o gatas at inumin. Ito ay tinatawag na golden milk, isang inuming pangkalusugan na matagal nang iniinom sa India.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Magdagdag ng kaunting pulot para mas sumarap. Kapag nagluluto ng curry, magdagdag maraming pulbos ng luyang dilaw.
Remember, early detect.
Kapag nagpiprito ng itlog, magbudbod ng kaunting pulbos ng luyang dilaw. Ang paghahalo nito sa sinangag o iba pang kanin ay magbibigay ng magandang dilaw na kulay at dagdag na nutrisyon. Ang paraan na pinakainirerekomenda ko, na ginagawa rin ng aking ina araw-araw, ay ang turmeric tea. Ihalo ang isang kutsarita ng pulbos ng luyang dilaw, kaunting itim na paminta, isang kutsaritang pulot, at kaunting katas ng lemon sa isang baso, ng maligamgam na tubig at inumin. Ang pag-inom nito ay hindi lamang nakakatulong na linisin ang mga ugat kundi nagpapabuti rin ng panunaw at nagpapalakas ng resistensya. Mas epektibo ito kung inumin sa umaga nang walang laman ang tiyan o bago matulog. Ang pangatlo at huling pulbos ay ang pulbos ngang pinasingawang luya steam ginger. Mahalaga na ito ay pinasingawang luya, hindi pulbos ngang sariwang luya. Alam niyo ba kung bakit espesyal ang pinasingawang luya?
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Dahil kapag ang luya ay pinasingawan at pinatuyo, ang sangkap na tinatawag na shogaol ay tumataas ng higit sa 10 beses.
Remember, early detection.
Ang shogaol na ito ang pangunahing sangkap na tumutulong na palawakin ang maugat at pasiglahin ang sirkulasyon ng dugo. Ang sariwang luya ay pangunahing naglalaman ng gingerol na tumutulong sa panunaw at pag-alis ng pagduduwal, ngunit para sa kalusugan ng mga ugat, mas epektibo ang shogaol. Ang shogaol ay nagpapalawak ng mga ugat upang mapabuti ang daloy ng dugo at tumutulong na tunawin ang mga namuong dugo. Kaya naman, ang pinasingawang luya ay isang mahusay na pagkain para maiwasan ang ischemic stroke at myocardial infarction. Ayon sa isang pag-aral, ang grupo na kumonsumo ng 3 gramo ng pulbos ng pinasingawang luya araw-araw sa loob ng 8 linggo ay nagkaroon ng 30% pagbuti sa sirkulasyon ng dugo at makabuluhang pagbaba ng panlalamig ng kamay at paa. Ang 10 gramo ng pulbos ng pinasingawang luya ay may humigit kumulang 500 mg ng shogaol.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Pinoprotektahan ng shogaol ang mga endothelial cells ng ugat at pinapalawak ang mga ito na nagpapababa ng presyon ng dugo.
Remember, early detection.
Bukod dito, ang pinasingawang luya ay nagpapainit ng katawan, nagpapasigla ng sirkulasyon ng dugo, at nagpapataas ng metabolismo. Ito ay lalong mabuti para sa mga taong may malamig na kamay at paa at mahinang sirkulasyon. Ang tamang daming pulbos ngang pinasingawang luya ay 3,5 gramo bawat araw. Kung sobra, maaari itong makairita sa tiyan. Ang pinakamadaling paraan ay ihalo ang isang kutsarita sa maligamgam na tubig at inumin bilang tsaa. Magdagdag ng jujube o pulot para mas sumarap. Kapag nagluluto ng sabaw, magdagdag kaunting pulbos nito sa huli. Kapag nagmamarinate ng karne, maglagay nito para lumambot ang karne at mas madaling matunaw. Personal kong gusto na ihalo ang pulbos ngang pinasingawang luya sa soy milk.
Ang isang paraan pa ay maglagay ng kaunti sa fruit juice na gawa sa mansanas o peras. Ngayon, magbibigay akong isang halimbawang ginintuang menu para protektahan ang mga ugat.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Sa almusal, maghanda ng isang yogurt bowl. Sa 150 gramo ng plain yogurt, magdagdag isang kutsaritang pulbos ng aronia, isang dakot ng blueberry, tatlong pirasong walnuts, at kalahating saging.
Remember, early
Lagyan ng isang kutsaritang pulot. Sa tanghalian, ang bida ay inihaw na isda tulad nga alumahan, budburan ngang kaunting pulbos ngang luyang dilaw bago ihawin, samahan ngang ginisang spinach at brown rice. Sa inyong sabaw, magdagdag kaunting pulbos ng pinasingawang luya. Sa hapunan, magluto ngang vegetable curry na may patatas, carrots, sibuyas, at broccoli. Dagdagan ngang isang kutsarang pulbos ngang luyang dilaw. Magdagdag ngang isang dakot na lentils. Ihain kasamang brown rice. Pagkatapos kumain, uminom ngang isang tasang mainit na tsaa ng pinasingawang luya. Ngunit mayroon akong isang mahalagang paalala. May mga dapat tandaan sa pagkain ngang tatlong pulbos na ito. Una, ang mga uminom ngang gamot na anticoagulant o pampalapnaw ng dugo ay dapat kumonsulta muna sa doktor. Pangalawa, magsimula sa maliit na dami.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Lalo na ang mga may sensitibong tiyan. Ang pinasingawang luya ay maaring maging sanhi ng iritasyon.
Remember, early detect.
Pangatlo, mas magaan sa tiyan kung inumin pagkatapos kumain. Pang-apat, kailangan ngang pagiging tuloy-tuloy. Dapat itong inumin araw-araw sa loob kang hindi bababa sa 2,3 buwan para maramdaman ang pagbabago. Panglima, itago ang mga pulbos sa isang lalagyang mahigpit na nakasara sa isang tuyo at malamig na lugar. At panghuli, gaano man kabuti ang tatlong pulbos na ito, kailangan pa rin itong suportahan ng isang malusog na pamumuhay. Bawasan ang maalat na pagkain at kumain ng mas maraming gulay. Maglakad ng hindi bababa sa 30 minuto araw-araw. Itigil ang paninigarilyo at bawasan ang pag-inom ng alak. Ang sapat na tulog at pamamahala sa stress ay mahalaga rin. Ang tatlong pulbos at menu na inirekomenda ngayon ay hindi lamang isang pagkain, kundi isang tunay na reseta para sa kalusugan na nagpoprotekta sa inyong mga ugat, puso, utak, at resistensya.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Kung susundin ninyo ang pag-inom ng tatlong pulbos na ito araw-araw, sa loob ng isang buwan ay makikita ninyo ang pagbabago.
Remember, early detect.
Ang pagbabago tungo sa mas mabuting kalusugan mula kahapon hanggang ngayon at mula ngayon hanggang bukas. Maaari ninyo itong simulan ngayon din.
Simulan na ngayon at ibahagi ang impormasyong ito sa inyong mga kapatid at kaibigan na hindi pa ito alam. Ang video na ito na ibabahagi ninyo ay maaring maging isang pagbabago sa buhay ng isang tao. Ngayon, pindutin ang subscribe at like button, at i-type sa comment section sa ibaba, "Simulan ngayon." Ang komentong iyon ay magiging isang malakas na motibasyon para sa inyo at sa iba.
Remember, early detection is key, so schedule your annual checkup today.
Magkita-kita tayo muli sa susunod na video na may dalang mabuting impormasyon para sa inyong kalusugan. Nais ko kayong magkaroon ng isang buhay na puno ng sigla at malinis na mga ugat anuman ang inyong edad.
Remember, early detection.
Magkaroon ng isang malusog na araw. Salamat po.